Hello, good morning. Ayan. Ah, ah, ipiplex ko lang po yung aking mga koleksyones. <laughs> Ayan. Ah, maliban po nun sa mga lokal, ay nag nag-iipon din ako ng mga koleksyon ng mga imported. Ah, bali, ito, hindi siya imported eh. Nasali lang po dito. Ito po ay uh, gold ore or copper, copper ore yata. Copper ore. Ayan, bigay po sa akin ng ninong ko yan. Then, ito po, binili ko, Unakite. Binili ko to eh. Bali, babasahin ko po para makita niyo yung itsura niya. Ayan po, Unakite po. Imported din po ito eh. Hindi ko lang alam kung saan bansa galing. And then, ito naman ay Sodalite. Ayan, sodalite kulay blue. Ayan. Ayan, bumibili na rin po ako ng mga ano, mga koleksyon ko. Ayan. Mahilig kasi akong mag-ipon ng mga stone na unprocessed. Mas gusto ko yung natural formation nila kaysa sa pakintab. Ito naman po ay uh, Amazonite. Ayan, ito po ang Amazonite. Parang kulay sky blue. Ayan. Amazonite. Hindi ko rin po alam kung saan galing yan. Basta bili lang po ng bili sa mga nakikita ko online. And then ito po ay Yooperlite. Wala lang po akong yung violet na ilaw. Kaya hindi makita yung pagka-Yooperlite niya. Yan, Yooperlite. Tapos, um, ito, uh, lokal din po ito eh. Pero bagong kuha. Calcite naman po ito. Yan, calcite. Uh, ito naman po ay uh, part ng isang malaking geode. Siguro, pakiwari ko lang po ah. Kasi, ayan po, quartz eh, druzy. Yun oh. Ito kasi agate yan eh. Tapos ito quartz. Kaya pakiwari ko isang malaking geode to dati na nabasag. Tapos, ang napulot ko ay yung pinakamaliit na piraso. Ayan, lagyan natin siya dyan. Tapos, ito po ay peridot. Uh, bali ano po ito eh. Magkano ba bili ko dito? Nakalimutan ko lang kung magkano bili ko rito. <laughs> Teka, bubuksan ko lang po. Yan, yan. Peridot daw po ito. Nakalimutan ko lang kung magkano bili ko dyan. Yan. Birthstone yata ng August. Peridot.
Ito naman, uh, kay misis ko po ito, bigay ng ninong namin. Ayan. Pero sa, uh, ang alam ko sa aquamarine kulay sky blue eh. Pero bakit iba ang kulay nito, parang puti. Ewan ko lang, hindi ako sure kung bakit ganun. Kasi hindi naman po ako magaling mag-I D ng mga imported na gems. Bumabase lang po ako sa kulay. Ayan. Yung sa experience lang, yan. Tapos ito naman po ay uh, amethyst. Ayan. Yan, amethyst po. Ito po ay, ang sabi po ay, ito po ay ano, aquamarine pa rin. Pero tingin ko nga po aquamarine siya kasi may pagka aqua yung kulay niya. Parang, parang nagbo-blue, parang ganun. Parang nag-sky blue. Yan. Imported din po yan. Bigay ng ninong po namin. And then, ito, amethyst, galing po sa aking kaibigan. Bigay niya po sa akin yan. Yan, amethyst. Uh, ito, bigay lang din po ito. Jade daw po ito eh. Yan. Bigay lang po yan. Wala kasi akong ano, wala kasi akong patungan na maganda. Kaya nakalagay lang po sila dito sa baul. <laughs> Tapos ito naman po, uh, no, nung bumili po ako ng wrap online, binigyan, binigyan din po ako ng seller ng Blue Tiger's Eye. Free lang po ito. Yan. Gusto ko sana i-process eh, kaso tulad nga po ng sabi ko, ayoko ng mga processed gems. Mas type ko yung ano, natural formation nila. Ayoko ng, ayoko yung collection ko yung malalagyan ng gano'n. Uh, kung meron mang collection, eh, meron mga mahalo sa collection ko, siguro mga mangilan-ngilan. Katulad po nito. Ayan. Labradorite. Ayan. Ito lang po yata yung ano eh, collection ko na imported na nakapolish. Kasi kapag bibili po ng wrap na Labradorite, wrap talaga. Konti lang yung flashes na makikita.
Yan. Ito po ibigay po sa akin ng aking suki. Baligtad na po. Sa akin siya bumibili pero siya ang nagbigay ng freebies. <laughs> Uh, ito naman po ay part ng isang smoky quartz. Yan. May nagpagawa po sa akin ng, nagpa-repair ng, tawag dito, yung crystal na may tuli sa dulo. Um, crystal tower. Sabi niya kumuha lang daw ako ng isang piraso or yung chip. Yan, pandagdag sa collection ko. Uh, part po ito ng isang smoky quartz. Imported pa rin. Yan. Um, ayun. Dahil sa kamahalan po ng malachite, hindi ako makabili ng <laughs> ng magandang klaseng mar- malachite. Kaya nabili ko chips. <laughs> Mahal kasi yung malachite eh. Hindi ako makabili ng ano eh. Ayan. Yan po ang malachite ko, maliliit. Tapos, ito po ay freebies lang din po ito sa akin. Uh, bumili po ako ng wrap online, tapos binigay po na free. Ang sabi po ay uh, white jade. Uh, hindi rin po nasabi kung saan galing siya na bansa. Imported din daw po. White jade. And eh, ito po ay lokal. Uh, Philippine Chrysocolla. Basahin po natin. Ayan. Ito po ang itsura ng Philippine Chrysocolla. Ayan. Ayan. Copper ore din yata ito eh. Kasi kulay green. Yung kulay green copper eh. Ayan. Ayan. Dito natin ilagay. Tapos, uh, ito nga, ito yung ano, bigay sa akin ng kaibigan ko sa Canada. Yan po. Nephrite. Quebec Jeffrey Mine. Sa Jeffrey Mine po ito sa Quebec. Uh, Nephrite Jade. Hayaan ko lang siyang ganyan. Pabayaan ko lang siyang slab. Hindi ko to ipa-process. Yan. Pa-collection lang eh. Yan. And then, ito po Black Jade from British Columbia. Fraser River. Black Nephrite. Yan. Bigay din po ito ng kaibigan ko na taga Canada. Yan. Yan lang yan. Hindi ko pa-process yan. Tapos, um, ito naman, Sabi, ito po daw po ay Ocean Jasper. Hindi ko sure. Hindi ko, ganito ba itsura ng Ocean Jasper? <laughs> Pasensya na po, sinisipon ako. <laughs> Ayan. Mas mukha siyang ano eh, Jaspagit. May pagkamusagit din. Sabi galing daw po ng Indonesia to eh. Yan. Lagay natin dyan. And then, hindi pa ako makabili ng rose quartz kaya yan, tumbled na rose quartz lang ang meron ako. Ayan, lagay natin dyan. Rose quartz. Kulay pink siya na quartz. Ayan. Tapos, ayan, ito. Opalized wood. Uh, chip lang yung meron ako. Ayan. Chips. Uh, ito po ay wrap na white jade. Galing daw ng, uh, yata ito, China. White jade from China. <laughs> Pagka galing ng China, parang ano eh, diskumpiyado ako eh. <laughs> Kasi mayroon pong nagbigay sa akin ng, ang sabi po eh, obsidian daw. Pero nung aking pagkaka, yung pagkaka-research sa Google, sa YouTube, kasi naghahanap ako ng kulay pink na obsidian, wala akong makita. Sa Instagram ko po nakita. At uh, yung palang ibinigay sa akin ay hindi obsidian kundi glass. Slag glass siya, slag glass. At uh, ito naman po ang aking uh, yan. Para tinesting ko lang to eh, para maipakita po doon sa customer ko na kaya kong gumawa ng mga preform. Yan. Bug po ang tawag dyan sa butas na may mga druzy quartz sa loob. At uh, ito po yung mga cubs, mga donuts na hindi pa nabibili. Yan, hindi pa nabibili. Yan, wala pang, wala pang bumibili. Ito po ay uh, Zambales Yellow Jade. Ito po ay uh, clear quartz. Ano din po ito? Chip lang din to. Yan, mga chips. Sa mga nagpagawa sa akin na hindi na kinukuha yung mga part na pinagtawasan. Yan po. Ito naman po ay uh, isang uh, selenite.
Chips ng selenite. Ayan. Kasi hindi ko kayang bumili ng ano eh, karakarake. Pag kami nagustuhan ako na halimbawa sakto may ba-, may extra budget, yan, tsaka lang po ako nakakabili ng mga pang-koleksyon. Kasi ang priority ko po kasi talaga is yung, uh, pagkain namin tsaka pang baon ng mga bata, yan. So, yun. Iisang, ini-, iniisang tabi ko muna yung mga pang-koleksyon, yan. Uh, ito naman po ay, uh, fluorite. Ayan, babasahin ko po. Ayan, fluorite naman po ito. Slab lang. Pero hindi ko na po ito ipaprocess. Hayaan ko lang siyang slab. Ayan, fluorite. At, uh, ano po bang imported na meron dito? Parang na-flex na yata lahat eh. Ay, ito, ito, ito. Ito daw po ay, uh, emerald. Ayan. Nag-iisang precious stone na meron kami. Bagamat low quality, okay lang po. At least meron. Ayan, emerald. Ayan, emerald. Liit lang. Ichibichi. Bigay lang din po yan sa amin ng aming ninong sa kasal ni Missus Ayan po. Tapos ito, ewan ko saan ko nakakuha ito eh. Uh, Serpentine subgroup. Ayan. Serpentine subgroup. Yan lang yan. Para sa grab-, grabahan ko yata ito nakuha eh. <laughs> Tapat na construction site. Parang ganun. And then, uh, ito puti na to yan. Ito eh. Sabi China Jade din yan eh. Ewan ko lang. Uh, ito yung aking ano, jade. Ay ano, um, agate pala to. Agate slab. Yan. Pinalish ko kasi akala ko pag pinalish ko makikita yung bandings. Hindi eh. Sobrang paint kasi nung ano niya eh, yung bandings niya nung slab pa lang siya, yung hindi pa siya napapolish. Pero nung akala ko lalabas yung bandings niya pagka na-polish, lalong nawala. <laughs> Ayan, so ayan. Ayan, be. Sama na natin sa ating koleksyon. Kasi bihira lang po ako makakuha ng agate na yung kumpleto yung bandings. Kaya yan, not for sale yan. Pang ano yan, pang koleksyon ko na po yan. Add ko na sa koleksyon ko. Yan. Wala na ba tayo dito ng imported?
Ayun. Ayun. So, ayun lang po ang aking uh, ipinlex. Uh, mga collection ko po na imported at saka yung mga lokal yan. Kasi add ko na rin yung ano, pakita ko na rin yung nandito kasi may mga nadagdag din po ako dyan. Ayan, um, may mga nadagdag po ako dito ng mga koleksyones. Uh, ito, uh, kinuha ko to kasi parang may hawig siya sa Chrysocolla. Uh, basahin natin. Ay, nalaglag yung baby ko. Sorry. Ayan. So, ayan po. May hawig siya sa Chrysocolla kaya ako kinuha eh. Hindi ko lang alam kung anong tawag dito eh. Ayan o. Kulay green siya na may brown. Kinuha ko lang for specimen. O, pang-add na rin sa aking koleksyon. Ayan, pang-add sa koleksyon. Ayan. Pagka nagkapera ako, bibili ako ng magandang patungan. Yan. Uh, ayan. Ito yung matagal ko na po ito na flex. Uh, Matrix, ano yata ito, yung cast fossil ng ano? Cast fossil ng mushroom coral. Yan. Eh, nandito yung iba kong mga ano. Hindi ko na matandaan kung alin po dito. Basta patong lang po ako ng patong ng mga, ay, ito, ito, yan. Ito po ay ang serpentine subgroup. Yan po. Ang ganda din niya, no? Parang pet food. Pero hindi po yan pet food. Serpentine subgroup po ito. Maganda rin sana to, kaso masyadong brittle eh. Yan, oh, ang ganda ng kulay niya. Maganda sana siyang gawing cubs, kaso masyadong malutong. Nadudurog po ito eh. Kaya kailangan maganda yung pagkakahandle, hindi nalalaglag. Ano, kahit yung kuko lang, kukut-kutin ng kuko, nababasag po ito eh. Napaka-fragile. Yan. Yan. And then, hindi ko matandaan yung mga bagong finds dito. Nagkahalo-halo na kasi, wala akong matinong lagayan eh. Yan. Yan yung mga pet food na maliliit na kinukoleksyon ko. Halo-halo na po sila dito, yan. Yung mga nodule, yan. Ito, ito hindi ko na-flex to eh. Bago yata to. Basahin natin kung ano to. Nakalimutan ko lang kung anong tawag dito eh. Pero alam ko, ang nakakita nito, misis ko eh. Kung hindi misis ko, anak ko eh.
Ewan ko ano to. Pero may hawig siya sa coral eh. River Tumbled o Petoskey. Petoskey yata tawag dito eh. Petoskey. Yan. Yan. So, ayun. Uh, na-flex ko na po lahat ng aking mga koleksyones. Ayan. Uh, isasauli ko na po sila sa aking mahiwagang box. Isasauli ko na dyan. At uh, pagkasauli ko, uh, mag-uumpisa na po akong gumawa ng ring. Ito yung aking ano eh. Yan. Ito yung aking nakapilang gawa. Uh, Nephrite Jade from Canada. Yan. Singsing po yan. Nephrite Jade din to. Singsing din. Ito po ay Zambales Jade. Singsing din po. Uh, Nephrite Jade from Canada. Singsing din po yan. Ito, gagawin ko pa lang. Bibilugan ko pa lang. Lilayoutan ko pa lang. Singsing pa rin po ito. At isang maliit na Nephrite Jade. Yan. Yan. Yan po ang pa-order ko ngayong linggo. Yan. Uh, puro singsing, tsaka isang pendant. Yan. Uh, ilalagay ko na dito sa aking mahiwagang box. Mahiwagang box ang aking koleksyon. Yan. Ang koleksyon po natin ay halo-halong kalamay. <laughs> Wala akong magandang patungan eh. Yan. Yan. Magagandang pieces na pangkoleksyon. Oh, buo. Meron po kasi akong nabibilan sa ano, sa online ng mga pangkoleksyon na pieces. Yung mga buo talaga. Meron na po akong suki sa Shopee. Yan. Uh, visit niyo po yung kanyang ano, store. Ang pangalan ng kanyang store sa Shopee ay Beads and Vibes from Pasay, Pasay City, Metro Manila. Super legit po ang kanyang store. Ayan. Doon po ako madalas bumili ng mga pangkoleksyon ko ng mga buo, no cracks, no holes, as in, super legit. Ayan. So, ayan po, tatapusin ko lang po na ilagay ito doon sa box. Ayan, tapos na. Nailagay ko na sa box lahat. At, uh, Jollibee. May ano pa, may, may commercial pa. <laughs> So, ayan. Lalagay ko lang dito sa aking mahiwagang lagayan. Mahiwaga.
Yan. Yan. Yan lang yan. At uh, akin ang uh, aayusin ang aking workplace. Uh, ang tawag po dito ay templates. Dito, ito po yung ginagamit ko ng mga shapes ng cubs. Dito ko kinukuha. May mga sukat na po yan. Yan, so, yan. Thank you sa panonood. Bye-bye! Ay nga pala, may nagpapa shoutout sa akin. Naku, pasensya na, hindi ko na isulat kung ano yung pangalan. Uh, buddy, mamaya po, mamaya babawi ako. Isusulat ko na yung pangalan mo para mabasa ko. Kasi magbablog pa rin po ako habang gumagawa ng singsing. Yan. Bye-bye na po muna. Magre-ready na muna ako. Thank you sa laging panonood. Thank you po. Bye-bye na po.